Yon guys, pupunta nga pala tayo sa Blanche Racing Las Piñas. Yan, kasi nasasawa na tayo sa tunog nitong Honda Civic. Naka-open muffler kasi to guys na spoon. Yan.
Bomba! Isa pa.
Ngayon, mag-i-scab tayo ngayon. Tapos, nalaman ko yung scab pala, may mga sukat 18, 20, 24. Di natin malaman kung ano yung maganda dun eh. Pero ang sabi nila, pag mas mababa, mas malakas. Kaya dun tayo sa 24 para hindi ganun kabulahaw. Kaya yung ngayon, magpapalit ngayon New Year. Ito, maganda to. Para malaman nyo magkano magagastos guys. Tapos, ayun nga, pag nagpalit tayo ng head ng scab, kailangan pala natin mag-headers guys. Kaya mag-headers tayo. Kaya dun tayo pupunta sa Blanche Racing Las Piñas kasi maganda daw yung headers nilang Blanche guys. Kaya let's go para malaman natin kung magkano magagastos, kung ano yung mga papalitan. Kaya let's go. Kasama nga pala natin paring Chempo. Yan. Para malaman din niya kung magkano magagastos kasi magsisibik din siya. Tapos soon, papalagyan natin ng Pops and Bang para naman medyo may dating tayo. Kaya let's go.
Yan guys, kita nyo na SM South Mall. Tapos landmark natin, McDo, tsaka Ama.
Ayun ang landmark. Yan.
Yan, tapos dito tayo liliko. Yan.
Nandiyan na sa loob yung Blanche Racing.
Blanche Racing. Yan guys. See you. Yan guys. Ang daming headers dito. Ayan, tapos yan, isasalang na tayo. Ayan, kung makikita nyo guys, ayan. May mga gawaan talaga to dito ng mga panlaro. Ayan, kagaya niyang isang yan. Nakatago lang yan par. Pero
Naangat na no, ya. Oh, kitang-kita niya naman pinagkaiba ng stock sa hindi, di ba? Yan guys, sa mga nagtatanong, ang magagastos daw natin dito lahat 11.9. Ito 5.4, tapos 2.5, tapos yung inlet, tapos may pipings pa, tapos syempre labor. Yan, sila ni Kuya nagkakabit. Yan. Lahat yan, kasama na. At ang ganda din sa tri-wire na to, sabi ng mekaniko ko, wala daw singaw talaga. Ay, napakaangas. Par. Guys, oh. Kitang-kita niya naman puro welding na, kaya pinalitan ko na rin to.
Yan guys, ganyan kaganda ang Blanche Racing, par. Tangina, angas. Pwedeng manalamin, no, par? Yung tatak, oh. Angas niyan, par.
Laser.
Angas. Eh, napaka-pogi talaga, par, di ba? Pogi, oh. Pogi, oh.
Siyempre.
Ipupul na, no? Maganda tinatanggal sa iba, hindi tinatanggal eh. Nung nakakabit na, doon na ipupul, no? Ipupul welding. Ayan. Hindi, tatanggalin. So, kumpletin yung hinang niya, di ba? Ang kintab eh.
Bomba! Isa pa. Idol!
Yon guys, ayan. Nakabit na natin yung, napakabit na natin yung scab yan, ginabi na tayo. Anong feeling namin ngayon naka-scab?
Grabe guys.
<laughs> Ang vibrate! <laughs> Hindi, ang vibrate sa likod.
Maganda yung tunog niya guys, pero ang problema natin dito ay ma-vibrate.
Oh, tunog. Oh, tunog race car tayo. Di katulad nung nasa likod ng tambucho.
Yan, tunog to ng mga loaded na makina ng Civic.
Yan oh.
And then, yan guys, kung maririnig nyo naman. Pero oh shit, oh shit talaga. Ma-vibrate lang talaga yung ano, sasakyan pag nire-rev.
Ayan oh.
Yan.
Ma-vibrate talaga, ma-vibrate lang siya.
Napaka-vibrate niya.
Pero pag naka-neutral, hindi naman.
Oo.
Pero pagka binibirit mo talaga ng todo, yun, nandun talaga yung vibrate.
Tama.
Pero ayun, kahit papano, parang lumakas yung hatak niya. Lakas eh.
Oo, pare, medyo.
Hindi naman siya ganun kalakas, pero malakas talaga. Ramdam mo talaga biglang parang may power. Kasi parang nakahinga na maayos yung makina mo eh. Di ba? Pero ayan, yung mga balak-balak mag-scab dyan,
Pero yun nga, yung downside natin dito guys, ma-vibrate.
may vibrate. Paano pa kaya yung mga 18?
Pero,
Ito, 24 yung nakakabit, di ba?
oo, tama, tama. Pero siguro, doble pa lalo yun. Pero hindi rin. Oo, sa bagay, maliit na butas nun eh.
Ayan, tawa, bibirit natin.
Yan guys, oh. Iyo. Ang kati sa puwet. Kasi guys,
Yun lang guys, yan, sinabi na namin yung presyo, nagastos namin lahat. 11,900 kasama na yung labor, tapos yung mga extra charge nilang mga pipings na dinuduktong. Pero yung pagkaka-welding nila, napakalinis talaga guys. Sabi ko sa inyo, ang linis talaga.
tama.
Kaya kitang-kita nyo sa video. Yun lang guys. Let's go.
Peace out. Bye-bye.